Ako ata.
Dapat libas ka na, libas ka na may pa.
Ibas ka yung tawag dito.
Sakit na. Kaya. Chick boy ka tayo. Chick boy ka rin. Chick boy.
Haba, di ba?
Layo.
Chick boy na walang asawa.
Layo.
Ah, ano?
Oh, layo na yun. Ganda yun.
Tayo ito.
Oo nga si tatay, hanggang laging tingin na lang to si
Maganda yun. Maganda yun.
Jay.
tatay ah. Hanggang tingin na lang to si tatay.
Last din na eh.
Hmm.
Oo, wala pang asawa
Kaya patingin ng paa mo.
Ganda yo.
rin yan.
Ganda yun.
Kaya nga hanggang tingin lang to si tatay.
Ganda yo.
Oo.
Tao.
Tao.
Kung alin sa, kung humaba yung daliri, may kasamang elemento yan. Kahapon yung isa, nahuli ko eh.
Hmm.
May kasamang kapre pa.
Kapre.
Yung umano sa babae.
Ah.
Na, ta tatong ko ng kapre. Iiyak din naman pala. Magkakaisang baril lang kayo tayo.
Opo.
Saan baryo kayo tayo?
Ah, kaya isa lang kumukulong sa inyo.
Buena Vista po. May mga pamangkin kami dito.
Hmm.
Lagpas ng palengke ng Umingan?
Hindi, dito lang bago, uh,
Hindi po, dito lang po.
Ah, before.
lagpas lang ng mga ng takdang.
Ano mo?
Dito po sa may Yamat. Papasok.
Eto, yamat po yan, papasok.
Opo.
Papuntang Mantakdang.
Opo.
Ah,
Yamat magtatdang sa amin na po sunod.
Sabi na.
kasi may takda dito, may way papasok din dito. Sila.
Pikit ka tay. Relax ka tay ha. Matulog ka lang. Bilisan lang natin yung ano.
Pagkat yung pamilya rin kita, maligalinga. Eh, huli. Ano? Ibuy madasyo to, randera sa pira sa suwasak. Adralibo misati lukman patal dakal bangtal sa suwasak. Sisi siraktim daktam ipitong kirim wasak. Sihimag taluwa miyurtap sa tura riputin ito pero suwasak. Ah, lalaban ka sa akin? Lalaban ka? Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo? O sige, tanggalin mo.
Tatanggalin niya daw.
Tanggalin mo. Gusto mo sample? Bigyan kita. Tinatawagan ko nga po sa kalangitan. Ashirob. Puh! O, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Tanggalin mo ginawa niya, no?
Tanggalin mo ginawa mo dyan.
Sa tiyan yan.
Galawin mo, galawin mo yung, galawin mo kami, mo. Pinapahintulutan kita, galaw kami. Tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Tatanggalin mo hindi.
Tanggalin daw. Ayaw niya tanggalin.
Ha, tanggalin mo. Gusto mo ba nito? Ah, ano? Tatanggalin mo hindi.
Ayaw sa tiyan niya.
Ayaw mo. Tingnan mo, yari ka dyan. Tanggal, tanggal, tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung nasa tiyan, nilagay mo na yan. Loko-loko ka. Babalik sa'yo, tingnan mo. Ah, ano, bumalik ba? Bumalik? Ha? Tingnan mo. Kaya, para maniwala ka, kaya kami. Ganun may kamay mo. Pagdikit mo, pagdikit mo. Hindi, pagdikit mo gano'n. Ayan, ganun, lupit mo rito. Didikit mo sa tagiliran niya, ha? Ah, dikit mo sa tagiliran niya. Di ba?
Pamagat na rin si kuya.
Ah, di ba? Totoo, di ba? Ano, kakalasin mo hindi, o papatayin kita. Kakalasin mo. Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
Oo. Kung sino talaga.
Sino ka? Sino ka? Loko-loko, tawag, tinatawagan kulugat kidlat sa langitan. Sa ngalan ni Yahweh. Igotum. Puh! O ano? Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo hindi? Ha? Tatanggalin mo hindi?
Kanina sabi.
Ay, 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 ayaw mo, ayaw mo, ayaw mo tanggalin ah.
Tanggalin.
Tanggalin.
Iksak, iksak, iksum.
Pigsa.
Patre, gusum.
Rico, Rico, Rico,
Ah, ano? Lalaban ka? Ha? Lalaban ka?
Rico, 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 Rico.
Ano kayo dito aamin?
Hindi amin kasi.
Kilala, kilala niyo to.
Kilala niya yan.
Patayin na natin to. Diyos ng kanina. Diyos ang pumupugot ng mga.
Tawag niyo yung tuloy ka na.
Yaamin. So, meron pa. Marami to ah. Mata, mita, mita, makmamita, manito, malamo, mamo.
Adu, adu dan saway. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Ano, tatanggalin mo hindi? Ha? Makipag-usap ka para saan kita? Ardam, ardam, adradam.
Aray ko, aray ko.
Ah, ano?
Aray ko.
Ah, ano? Ano? Wasak, wasakin, wasakin nyo na nga. Deum. Adonai. Sabaot, Elohim. Wasak.
Tsaka,
Aray ko, aray
Ah. Balik.
Bye.
Tay, ba't kayo umiiyak? May tatanda kayo?
Wala. Wala silang tatandaan.
<laughs> Wala kang tatanda na. Patay nyo.
Malapit lang sa inyo yung tay may nilagay sa tiyan mo tay.
Yung tiyan nyo masakit lagi, ano? No, no, may, nakita mo yung pinapagpagan? Di ba, tiyan?
ang umamin, hindi, ano,
Parehas na parehas kayo.
malapit lang doon.
Kilala.
Parehas na parehas kayo.
Hmm.
Hindi niya alam.
Na. Hawakan mo.
Ano nilagay sa tiyan mo, te?
Hmm. May mga tinusok eh. May meron, meron pang ibang ano. Ah, uh, ang sakit niyan parang mahapdi na ano, hindi mamawarian. Tapos umiikot ano. Parang gumugulong siya. Ngayon, tingnan mo, wala na yan. Saka mag-ano yung pakiramdam mo. Ganan.
Hmm.
Maraming mangkukulam talaga doon.
Naku, te, pag napanood mo yung video mo, baka magulat ka ako ba to?
Hindi lang yung isa, kuya. Ito isa.